Mga kapuso, masobra 100 ka mga balay nahalitan sang nagluntad nga sunog sa Barangay Airport, Mandurriao, Iloilo City.
Sa banwa naman sang San Miguel, isa ka balay ginlamon man sang kalayo. Ining gintutukan ni John Sala live sa Mandurriao, Iloilo City. John?
Jert Eileen, March 11, 2022. Isa man kadako nga sunog ang nagluntad diri sa Zone 1 Barangay Airport, Mandurriao, isa almost 2 years ago. Kagina sang aga liwat naman yung ginbangungot ang mga residente diri matapos nga masobra 100 ka mga balay ang ginhalitan sang sunog.
Sunog sa amon! Ay, Diyos ko!
Nagaibwal nga kalayo ang ginupdan sang madamol kag maitom nga aso ang nagpukaw sa pila ka mga residente sang Zone 1 Barangay Airport, Mandurriao kaina sang aga. Husto na lang ang magpungko si Joshua samtang ginalantaw ang iyang balay nga ginalamon na sang kalayo. Emosyonal ini bangod bag-o lang kuntani sini ginpakay-o ang iya balay nga madugay na sini nga ginsuptan.
Magbulo na kayo akong balay, sir. Bag-o lang gid na pakayuhan. Gastuhan ko.
Maluwas sa mga katapo sang BFP, mismo ang mga residente kag mga emergency responders ang nagbayanihan agud mapalong ang kalayo. Si Charles gin-una gid nga mapagwa ang iya asawa nga nagamasakit.
Gahambal ako nga gwa na lang kamo, bilin na lang nga gamit kay mabawi ta na iya. Importante kamo makagwa kay ara lang da mo.
Si Genevieve naman, bago lang gid natapos ang shift sa call center sang nahibaluan nga may dako nga sunog sa ila barangay. Nagdali-dali ini pauli, apang naupos ang ila balay sang nag-abot ini.
Bago lang out ko.
Ubos gid to balay niyo, ma'am.
Oh, mage, mage. Mage.
Pero nakagwa man tanan ang upod mo sa balay, ma'am. Madasig nga naglapta ang kalayo bangod human sa light materials ang kadam-an sa mga balay diri sa area. Ginuna sa mga residente pagwa sa lugar ang mga senior citizen, ilabi na nga makitid ang mga dalan, nangin pagpanghangkat man sa mga katapo sang BFP ang pagsulod sa lugar.
According kay Cap initially, ang duha ka senior nga na-evacuate na, ma'am, no? Yes.
Padayon pa ang investigasyon sang BFP sa ginsuguran sang sunog kag kung ano ang gintunaan sang kalayo. Pila sa mga ginatutukan ang nabilin nga niluto o kung may kaangtanan sa kuryente. Sa datos ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council, 103 ka mga balay ang nahalitan sang sunog, sa diin 55 ang totally gutted, samtang 48 naman ang partially damaged. 109 ka mga pamilya ang apektado sang sunog.
Samtang isa man ka balay ang nasunog sa banwa sang San Miguel, Iloilo. Manog alas 9 kaina sang aga sang nagkalayo ang balay ni Lolita Tobo sa Barangay San Jose. Natabuan nga wala sang tawo sa balay. Suno sa mga nakakita, gulpiada lang nga nag-aso ang likod nga bahin sang balay. Maswerte nga wala na naglapta pa ang kalayo. Ginaimbestigaran sa karon sang BFP ang ginhalinan sang kalayo kag kabug-usan nga halit sang sunog. Panumdom naman sang BFP para makalikaw sa sunog, gilayon nga gabuton sa saksakan ang appliances nga nagainit, nagapanimaho na o kung nagaaso. Regular nga i-check ang electrical installation sa inyo balay. Siguraduhon nga naka-off ang gas stove antes magtulog kag tagsa nga magbiya sa balay. Ipalayo ang nagasiga nga kandila sa mga butang nga madali masunog pareho sang kurtina. Likawan nga magtungtong sang posporo kon lighter sa lugar nga malabot sa mga bata. Kag ipahanumduman sa ilang ang mga ini hindi hampangan. Kung mahimo, may fire safety equipment pareho sang fire extinguisher sa inyo balay. Jert, ongoing subong ang validation sa makatapo sang City Social Welfare and Development Office sa kabug-usan nga numero sa mga nahalitan nga residente diri sa Zone 1, Barangay Airport, Mandurriao. Padayon man ang ilang panawagan sa publiko sa mga pwede mabulig sang mga luyag magbulig sa mga nasunugan. Nagapanguna nila kinahanglanon subong mga panapton gamit sa sulod sang balay kag pagkaon. Jert.
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.